Pala siya, may taong ano, may taong nakaupo sa may kawayanan. Titingnan natin kung ano yung pinagkakaabalahan niya, guys. Ayan. Kanina pa ako nang hanap-hanap sa kanya dun sa bahay. Nagsisigaw-sigaw ako. Andito pala siya. Ayan. Ayan ginagawa mo. Andito ka lang pala.
Ayan, nakakita ko ng grasya.
Ayan, may hinahalukay. Ayun kayong hinuhukay niya.
Ito.
Ano yan?
Ito. Lima-lima. Oh, lima-lima. Oh, lima-lima yan.
Ayan pala yung pinagkakaabalahan niya, guys. Kaya siya nawala sa bahay.
Ito. Oh, lima-lima.
Ayan. Ayan. Para siyang ano ba, yung tawag dito,
Ito yung ano niya, anong tawag dito? Yung, ano nga tawag dito?
puno niya.
Baging ba? Baging.
Baging niya.
Ito yung baging na walang tinik to.
Ayan.
Dalawang klase to.
Ito yung isa.
Ito, may tinik, kayos.
Tawag dito, tawag dito is kayos, guys. Ayan. Ito naman, kinakain daw to dati ng mga matatanda.
Ayan.
Kaya lang, ano, maraming ano daw paggawa dito bago kainin.
Maraming proseso yan.
Aanuhin siya, gagayatin, tapos ibibilad, tapos ibababad siya sa maalat na to, sa ano ba, sa dagat bago siya bago siya kainin.
Oh, ito. Ang dami, oh.
Ayan guys, oh, maliliit lang siya, para siyang ano, tawag dito sa amin is tamis.
Oh, yan, oh.
Kaya lang maliit siya sa tamis, guys. Pero tawag sa amin lugar ay ano, ng alupisan. Ayan.
Oh, ito, oh. Yan na, pakita natin sa mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Ito na yung nahukay ko, ito. Ito yan, oh. Yan. Ito yung laman, oh.
Hindi ako dito.
Oh, ayan.
Ako nga. Ako nga, ako.
Yan laman, oh.
Ano?
Saglit lang, oh. Ipapakita natin sa mga idol natin. Ayan, oh. Mm, ayan mga idol, oh.
Maliit lang yung tangkay niya, yung baga yung baging niya, guys, pero marami siyang laman kahit maliliit.
Ito, ito. Kunin natin to. Mm. Ayan siya, oh.
Dito lang ako nakakita nito sa kanila, guys.
Mm.
Kasi sa amin dun sa ano, sa lugar namin sa Panitan, walang ganito.
Mm. Oh.
Meron man siguro pero hindi.
Ayan mga idol, oh. Oh, ayan mga idol.
Ayan, ito siya, oh.
Comment kayo mga idol kung anong tawag dyan sa inyo. Ayan. Oh. Comment kayo mga idol kung anong tawag dyan sa inyo. Yan, oh. Marami pa. Marami pa, idol. Ito. Inanon niya na, oh. Oh. Ayan.
Ang daming laman, oh.
Mm.
Ayan guys, oh. Ang dami niyang laman.
Masarap yan mga idol.
Kahit maliit siya, maraming laman.
Oh. Yan.
Hindi to, hindi to tinatanim, guys. Kusa siyang tumutubo dito sa gubat.
Tumutubo. Wild ba? Wild.
Ito pala yung pinagkakaabalahan niya.
Ito kasi dati yung pagka kinakain namin. Nung maliliit pa kami, ito yung pinagkaabalahan namin.
Dito lang ako makakakain nito, guys, kasi sa amin walang ganito.
Masarap to, masarap to mga idol.
Hindi hindi pa ako nakakita nito sa ano, sa lugar namin. Dito lang talaga sa kanila.
Mm.
Ayan, ang dami, oh.
Dito pa yan, oh.